Daming lobster, ah.
Can we change this? Libre lang sir yung paluto sir kapag umorder ka.
Ah, yung lobster magkano? Nandito na tayo sa harapan ng dagat, ah. Ha?
Per kilo tayo dito.
Magkano? 9. Kanin, ano? Sarap niya, no? May barbecue ka pa. Naku. Ayan na mga ka-farmer. Touchdown! Full moon sa El Nido. <laughs> Ayan, nandito na po kami. Kararating lang namin. At nagpahinga ng kaunti. Tapos takbo na. Ayan, hanapin natin yung maraming kainan. Ang binabaan namin ay doon mismo sa tapat din nung kung saan yung terminal po nung sakayan. Tapos tapat ng palengke dahil tatargetin din natin yan bukas. Silipin muna natin yung dito at tingnan natin kung ano ba ang itsura ng El Nido paggabi. Ayun, syempre madilim. <laughs> Same din ang tricycle. Ito daw yung sentro.
Ito po yung munisipyo, sir.
Ayan, ayun, katapat ng munisipyo. So, ayan, lakad-lakad na lang dito niyan, ano? Oo. Parang may kaguluhan din, ah. Ayan. Ayun, oh. Daming, oh. Wala. May masahe din, ah. Oh, may nag-ano ditong masahe, bebe. <laughs> Boracay na, Boracay din ang dating dito. Ayan. Oh, hanggang dito na lang.
Hanggang dito na lang.
Parang, ayun, Chinese restaurant, oh. Parang Boracay lang. Hoy!
Ay, bawal na. Tayo? Di tayo.
Hanapin mo daw si Angel Wish.
Sino? Ha?
<laughs> Seafood daw.
Dito?
Angel Wish.
Anong pangalan?
Wish ni Angel. Ang ganda ng color.
Jerry's Grill? Ayan oh, Jerry's Grill. Ay, oh, beach na nga.
Beach na pala to. Boracay.
Oh. Ito is seafood oh.
Silipin muna natin.
Ayan. Oh. Seafood. Oh. Oh. Wow. Boy Paluto. Boy Paluto. El Nido Phenomenon.
Uy, lobster.
Ha? Ayan ang lobster. Magkano kaya ang lobster dito? Paluto.
Ayun, ang menu.
Ay, oo. <laughs> May menu pala dito. Oh, hindi din ka na, ano. Oh. Ano pronunciation nito?
Jaris Grill.
Jaris. Parang Jerry's Grill lang, ano? Parang Jerry's Grill.
Si Jace and Jared. Si Jace saka si Jared.
Ah. Magkano ang paluto dito ba?
Libre lang sir yung paluto sir kapag umorder ka.
Ah, yung lobster magkano? Nandito na tayo sa harapan ng dagat, ha? Ha?
Per kilo tayo dito.
Magkano? 3,000.
1 kilo.
1 kilo. Mahal ng paluto, ano? <laughs> Alimango, oh.
Ito nga, 1.3 per kilo.
1.3 per kilo.
Sige, ito na lang. Ano mo nga.
Dagat na. Oh. Ayun, pati pala dito meron din. Ang dami talaga. Parang Boracay na ito. Oh. Ayan. Oh. 1.3 ang lobster. Pass muna. <laughs> Tayo sa kabila. Ayan, Maya. Talakitok. Tusok-tusok lang tayo. Na. Tayo, pasok tayo dito. Haba pala, oh.
Parang mahal pa sa Boracay, no?
Oo, mas mahal pa sa Boracay.
Mas burger na, sir.
Burger. Burger na lang tayo. Ha?
Ito si Angel Wish.
Ano na?
Angel Wish.
Nasaan?
Ayun o.
Angel Wish. Ayan, ang Angel Wish. Wow. Uso pala dito. So, ayan, kung kayo po ay nagbabakasyon at talagang handang lumaban, ay 3,000, wag nating urungan. Ayan, 350, 380. Ah, hindi naman ganun kamahal. Ayan. Yung mga prices nila. Dayo. Ay, dapat pala kumain tayo tapos nag-wifi ano? Na? Di ko dinala eh. Mahina po yung wifi ng napuntahan namin lugar.
Naghanap ka ng mura.
<laughs> Sa mura. Di minsan naman kahit 1,000, di ba? Ang lakas. Bihira lang yung ganun eh. Twice pa lang yata nangyari sa atin yan eh. Ganun talaga. That's the fun side. Ano bang meron dito?
Hello, dinner po.
Hello!
Check out ninyo, sir. May mga rice bowl din po kayo.
How's the...
Baka hanap nyo rin po.
Ayan pala oh.
Ramen, for sharing na din po per person. Same lang po ng pasta, for sharing na din po. Then sa pizza, pwede po kayo mag-half-half, sir, na para maka two flavors po kayo.
Oo, dalawa lang kami. Ikot-ikot muna. Burger.
Burger, sir, with french fries na po.
Ayun, sige.
Hello, good evening po.
Okay sa akin.
Daming wala ata nagpapamasahe ah.
Try niya po, sir.
Wala yata nagpapamasahe, brother ah. <laughs>
Perlas po.
Perlas ng silangan. Ayun, no?
Hi, ma'am. Sir, massage.
Ayun.
Pero konti ang tao, ano, bebe? No. Sabagay, hindi peak season kasi yung Boracay na punta natin, peak season yan eh. Oh, ayan. Pero ayan po, same din ang itsura.
Pero yung sa Boracay, saan talaga na ano pala?
Oo. Ito, tinapay. Tapos na ata dito. Pabalik na tayo. Doon naman tayo sa kabilang street. Wala na yan.
Baka may paikot, wala?
Oo, tingnan natin. Ang time po ay 7:30 in the evening, syempre. <laughs> Ayan. 7:30. Ah, papunta na ng beach yan, bebe. Beach na to eh. Ayan na, oh. Oh. Tapos ang dami ditong mga, syempre, mga nag-o-offer ng tours. Ayan. Okay. Ayan, dito naman tayo sa kabilang street. Oh, titinda pa rin ng bag, oh. Overtime si brother, ah, sipag. Saludo ako sa iyo. Ayan. Halo-halo na music dito, parang raon. Ayun. Paluto din, ha? Ano?
Wala lang, pinipilahan.
Ah, oo nga, ano. Pila. Ito, oh. Marites lang tayo dito. Ito, boy paluto din dito. Daming lobster, ah.
Can we change this?
Beauty.
Good for sharing na siya, sir.
Good for sharing. Ano, kakain na tayo dito? O, hanap-hanap pa. Buklatin mo nga, bebe. Natin mga presyo.
Lahat namin course po, good for sharing.
Fish curry.
Ah, ano tayo dyan? Mekos-mekos. Pasta.
Parang masarap yung soup nila.
Pinakbet. Ito yung mga isda. Magkano yung paluto ng lobster?
Pag sa undersize po, 3,500 1 kilo po. Pag sa good size, 5,000.
5,000. Presyong El Nido, ne? <laughs> 5,000 na.
Anong pangalan nito?
Unicorn.
Mahal kasi lobster ngayon, sir.
Oo nga, no?
Halos binabiyahe na kasi ng iba-ibang lugar.
Alimango.
1.5 per kilo po.
1,500. Oh, bagay. Lobster. 3,500 ang undersize. Ano, may gusto ka?
Hmm? Ikaw, gusto mo na ba? Medyo busog pa ako, nag-rice ako kanina eh. Share na lang tayo, isang ano na lang. Pili ka na lang isa. Gusto mo na? Gusto mo to?
Tingin-tingin muna tayo.
Ganun.
Tingin-tingin muna. Ikot muna tayo. Tingin-tingin muna daw. Ako pala. <laughs> Ito karinderya. <laughs> Ito anong meron? Ah, lechon belly. Pinipilahan.
Parang grilled ano?
Haba pala nito. Ikutan muna natin baka pag nabusog na, hindi na makaikot. 'Di ba? Oo. Pero mas mahal siya sa bakit? Off season siguro ano? 5,000. Sa Boracay 2,500 ano?
Hmm.
Naalala mo 'yun? 2,500, 'di ba?
Tsaka sa Boracay, bebe, hindi naman masabi mong mahal kasi yung mga souvenir nila, parang sa Pampanga lang din eh.
Oo. Presyong ano din lang, no?
Kuya, may ayun dito maganda, magkano?
Oo. Palagay ko hindi naman ganun kamahal dito kasi ang dami eh. Madami eh.
Magkano sando?
Sando wala, t-shirt nga ito eh.
May mga sando, may mga t-shirt din po, may mga sando rin.
Ha?
Depende sa sando, ma'am.
Oo.
Anong sando po gusto nyo?
Ay, yung ganito, magkano?
Ganyan, 320 po, ma'am. Bilis sa 300.
Ganun lang.
300.
Thank you.
Ayan dito. Souvenir. Bah, ibang klase. Ah. Dry bag ako natutuwa eh.
Sa ano, Boracay, sinapapayam, yung suso niya, 150.
Oo. Tibay din ano? Ah.
Dulo na pala yung napuntahan namin. Kaya sabi ko parang walang tao. Ito pala na, andito yung sentro. Ayan oh. Oh, burger. Parang masarap mag-burger ngayon. Na.
Oo, may nagpipicture.
Ayan. Dito na tayo. Oh. Dami nag-o-offer ng tours, souvenirs, syempre, bars, pagkain, ayan.
Masaya na si Utoy.
Oo. Kasi pag noong dati, ang pag inisip ko El Nido, ang nasa isip ko kaagad yung, syempre yung island lang, ano. Hindi ko pa nakita until nung nagsilip nga ako sa ibang vlogs na eto na pala yung itsura nung town nila. So, ayan, pasyalan natin. Ayun, bebe, oh. What's that?
Ito. <laughs>
Pilahan yung ice cream, ah. Oh, ang galing, oh. Uy, ang ganda ng aso. Very beautiful, ah. Handsome pala. Ang ganda ng kanyang kulay.
Para siyang, ano, collie.
Parang may mga ano, no? Dot-dot ng konti, ano?
Border collie.
Tapos yung tour pala, libre na, lunch doon.
Oh.
Oh.
Buffet yung lunch natin.
Ayun pala, oh, laundry, oh.
<laughs>
Pati na natin yung madumi natin, ah.
Sir, ma'am, bulalo po sinigang.
Ayan, oh. Bulalo, sigang.
Dinner, seafood, pasta, fish steak.
Thank you, sabi ng aso.
Na?
Nag-thank you yung aso.
<laughs> Pagkain, actually. Yung paluto lang talaga medyo mahal kasi syempre yun yung ano eh. Pero yung mga ino-offer nila, hindi naman po ganun kamahal. Pero sa paluto, medyo ano lang.
Oh, ito, food truck.
Ito. Oh, ano, kuchay. Oh. Wala na. Punta tayo sa kabila.
Anong meron sa food truck?
Food truck. Sarap ng pizza. Parang mabilisan na lang tayo, no?
Parang
Ano. Ayan, dito naman, di ka mahihirapan na maghanap ng tricycle. Marami po. Oh, meron pang peryahan dito. Ah. Matindi ang pustahan ah. Pati yung mga foreigner napapataya oh. Bebe, tingnan nga natin. Hindi naman tayo tataya kasi malaki ang pustahan ah.
Porque además aquí el casino está en underground. Pero que el casino está como en subterráneo, para que no te des cuenta de la hora que es. Claro. Ah, eso también es en Madrid, ¿eh? Cuando juegas
Safe mo yan.
Thank you. Palitan ko yung
Ayan. Saan na yung aking kasama? Nawala. <coughs> Napag-color game din yung mga foreigner, ano? Mukhang panalo na siya eh, umalis agad. Ah, okay. Saan tayo galing? Oo. Umikot lang pala. Ayun. So, ayan. Mahaba din po ang mga streets nila. Hindi namin na gaano na ikot. Ah, halos same din naman ang itsura. So, ayun po. Tapos balik na kami at si Bebe daw ay bibili pa ng souvenir doon sa may kalsada. Baka mas mura doon. <laughs> Total, pauwi na rin naman. So, ito yung pinakasentro nila. Grabe. Ano na pala itong natatayuan natin, Bebe? Bato na? Bato na to, no? Ayun, oh. Pandilim. Bato lang. Yung batong matataas. Yung ano ng El Nido talaga. Trademark, ano? <laughs> Nakita ko, bakit may puti-puti ka? Bato na pala yon.
Hindi yan natitibag.
Oo. Hindi natitibag. <laughs>
Pag pagpag ng Odette, wala yan. Kahit kahoy man lang yan dyan, di nalaglag.
Ayan, Bebe, taas oh. Ayun oh.
Tingnan yan, buhay na bato yan sir.
Grabe ano. Nakakatuwa. Parang building siya, pero hindi nakakatakot na. Hindi ba natatakot bumagsak yung mga... Grabe ah. Ayun oh. Ayan oh, Bebe oh. Oh.
Oo nga.
Ang ganda siguro nito sa umaga.
Oo nga, no?
Ang ganda maglakad-lakad dito, oh. Grabe, ayun. <laughs> Balikan natin bukas. Ayan, oh.
Yan sir, bato na yan.
Wala na bukas to, no?
Oo.
Wala na bukas. <laughs>
Yan sir.
Grabe, ayan, oh. Mga ka-farmer, oh. Ah, balikan natin yan bukas. El Nido by night tayo, eh. Ayan, nakakatuwa.
Wala na daw kakain.
Breathtaking. Bukas siguro niyan, talagang maano ka. Breathtaking ang itsura niyan. So, try natin bumalik.
May island lang bukas sir.
Oh, meron na.
Ah, mas magaganda yung mga mapunta niyo na ano.
Ah, mas magaganda. Yung mapupuntahan daw natin.
Mga island na maganda rin pumunta doon.
Oo. Ayan, nandito na tayo. Hindi ko napansin. Ayan, ito na tayo. Dito na lang, maglalakad na lang kami pag ganan. Ayun pala mga ka-farmer. So ayan, dito tayo sa...
Dito, mura lang dito.
Mas mura dito kaysa doon, ano?
At doon, mga doon.
<laughs> Ayan. Thank you. Ayun mga ka-farmer yung bato. Mama, yun oh. Laking bato. Di lang kita. Try natin balikan bukas. So ayan, dito naman tayo sa mga souvenirs. Merong maliit na dry bag. Ayan. Cute. Oh. Hanap daw tayo ng sando ni Papa Yam. Ako hindi mahilig magsando eh. Ayan oh. Sa kay ate. Sando te.
Ha?
Sando.
250.
Ha? 250. Wala na pong ibang kulay. Yan lang ano.
Meron po. Kabila, marami.
Nakipag ano pa ata si Bebe ah. Ah, sabi ko doon na lang tayo kumain sa tapat nung palengke. Parang mas marami pa pong mapipili doon ng mga ihaw-ihaw. Oh. Hindi ko lang alam kung malayo pa ba. <laughs> Pwede na natin lakarin eh. Mamaya sana mabalikan natin to. Oh. Grabe ayun yung bato oh, mga ka-farmer. Ayan na, ito na lang kakain na.
Ayun, ayaw mo?
Oh yan, ito na lang.
Dalawa.
Tapos pwede tayong magpaluto dito. Ayan, pares. Para pang ano natin.
Ano? Nuebe. Kanin, ano? Sarap niya, no? May barbecue ka pa. Naku po. Ayos na.
Magkakanin din kayo, bossing?
Opo. Ako lang, isa lang po.
Labuyo yan siya, bossing, yan.
<laughs> Baka matigok tayo ng anghang.
Oo.
Tila.
Baka kasi nasobrahan, di tuloy na enjoy masyado.
Ito yung maliliit. Yung maliliit na sili.
Yung native.
Ah, maanghang. Oo, yung bird's eye chili, no?
Oo. Mas ano kasi yung ano niya, grabe katapang para sa Thai. Ito, bossing.
Nalo. Hintayin lang namin yung barbecue.
Okay.
Bakit? May tubig kayong nakabote, boss?
Wala po, sir. Dito lang sa tindahan, sir.
Saan makakabili? Ah, dito sa kabila. Ah, sige.
Diyan kasi kami nag
Ayan, tapos na tayo. Ang sarap nung kinain namin. Pares, ano? Parang pares sa Kapampangan. <laughs> Grabe, bundok na pala ito, mga farmer. Ayan, oh. Anyway, bukas try natin sumilip doon ng El Nido by ano, by morning naman, ano.
Tapos na lang natin.
Kaya lang kailangan natin maabot yung ano, maabutan yung tawag dito, yung excursion na yung tour natin, namin pala. <laughs> Na alas 9, 8:30 sabihin mo na. Kaya kailangan namin magising ng maaga bukas. So ayan mga ka-farmer, maikli lang tayo ngayon. Super busog kami sa kinain namin. Ang sarap ng mami niya, ano. Sulit yung mami niya, oh. Okay, so ayan, marami pong salamat at magandang buhay.